Nilamon ng apoy kagabi ang humigit kumulang isandaan at anim na pung bahay sa Parañaque City. Ang mga bumbero nahirapan pasukin ang lugar at naubusan pa ng tubig sa pag-apula ng apoy. Si Bel Custodio sa detalye.
Nanggagalait na apoy ang lumamon sa mga bahay sa Barangay San Isidro, Parañaque bandang alas sais kagabi. Humigit kumulang isandaan at anim na pung mga bahay ang natupok dahil sa mabilis na pagkalat ng apoy.
Ang lakas ng hangin, malaki na yung apoy, then uh, light materials yung mga nasusunog.
Nahirapan ng mga bumbero na pasukin ang lugar dahil sa masikip na iskinita. Naudlot pa ang pag-apula ng apoy matapos maubusan ng tubig ang B F P. Kaya walang nagawa ang mga residente kundi magbayanihan gamit ang mga balde.
Yung tubig, mabilis kami naubusan.
Mm.
Pero sa tulong ng mga residente, sa tulong ng mga kalalakihan na dito nag-bucket relay, madaling mapuno yung mga fire truck.
Wala pang malinaw na dahilan sa pagsiklab. Pero ayon sa mga saksi, nagsimula ang apoy sa ikatlong palapag sa isang bahay. Naapula ang sunog matapos ang halos walong oras. Higit isang libong residente ang apektado at dinala sa dalawang evacuation centers. Isa na rito si Aling Susan na wala halos na isalba sa mga gamit.
Hindi na kami makadaan sa talagang dinadaanan namin kasi nandoon yung ano eh, nandoon yung apoy eh. Lumihis kami ng daan, nangatok kami sa ibang bahay para lang kami maka, makalabas doon sa kalsada namin. Minuto lang yata, ano na, marami ng bahay ang nahagip eh. Talagang bumagsak na talaga pati bubong namin. Wala na, wala na kami masasalba.
Kalbaryo naman ang pamamalagi ng mga evacuees sa evacuation center na ito. Wala kasing kuryente. May generator nga, kaso wala pang operator. Kasama sa nagtiis si Tatay Rabenal na isang person with disability o P W D. Nakasakay pa siya sa wheelchair nang dalhin sa evacuation center.
Second floor pa ako, binaba.
Mm-mm.
Hirap na pagbaba. Kung walang mag-alalay, na ano na yung puwet ko eh. Bumagsak.
Kasama sa muntik ng masunugan ng veteranong aktor na si John Arcilla.
Katapos noon, nung taping ko, largan, sugod na kami nung driver ko dito.
Uh-huh. So, gaano ka
Pero alam ko eh, wala naman ako magagawa. Sabi ko, di ko alam kung anong mangyayari. Sabi ko, kasi nasa likod na namin eh.
Mm.
Dalawang bahay na lang. Yung mismong sunog, nakikita na ng staff ko na nasa likod na ng bahay namin. Yung apoy, nakikita niya na talaga.
Hmm.
Tapos yung mga dust, saka mga, mga dust, nasa mukha niya na.
May mga nagmagandang loob na nagbahagi ng libreng pagkain sa evacuees. Wala namang namatay habang ginagamot pa ang isang sugatan.
Maliit pa lang, itawag na agad sa bumbero, at least ma ma-prevent natin agad yung paglaki ng apoy.
Tuloy na iniimbestigahan ng B F P ang danyos at mitsa ng sunog. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.